Plano natin nun, tatanggalin yung pangalan, wala nang pangalan ng politiko sa mga proyekto ng pamahalaan. May mga nagsabi pa rin po sa akin na hindi mo dapat gawin yan, Vico, sabi sa akin. Sabi sa akin ng mga mas batikan po sa akin, sabi, imposible yan. Sabi sa akin, Vico, pag ginawa mo yan, iisipin ng tao, wala kang ginawa. Hindi nila alam, matatalino mga Pasigueño. Pero totoo po yan, sabi nila sa akin, ako, pag ginawa mo yan, pag walang pangalan, paano mo makukuha yung credit sa mga proyekto? Pero alam niyo, sa akin, hindi naman importante kasi yung credit. Importante magawa yung proyekto. Pera naman ng taong bayan yan. Pag may nakita tayong project na Pasig City ang nakalagay, gawa ng lokal na pamahalaan ng Pasig, hindi po yan project ng mayor lang. Kasama dyan ang vice mayor, ang city council, ang homeowners association, ang estudyante, ang mga kabataan, ang mga senior citizen, lahat tayo kasama sa mga proyekto ng pamahalaan.